Binata, mag-ingat kayo. Naway nagsilbing aral sa inyo ang sinapit ng inyong ama, si Don Rafael.
Mukhang malapit sa puso ninyo ang aking ama. Maaari niyo bang ikwento sa akin ang totoong sinapit niya?
Nakapagtataka, hindi man lamang ninyo nalaman ang mga nangyari sa inyong mag-anak. Batid ng lahat ang nangyari sa inyong ama. Namatay ang iyong ama sa bilangguan.
Ang ama ko? Nakulong? Siya ay namatay sa bilangguan? Sandali lamang. Kilala niyo ba yung aking ama?
Opo, si Don Rafael Ibarra ang inyong ama. Akala ko'y malalaman na niyo. Huwag kayong mag-alala. Sa bayang ito ay di maaring maging marangal ang hindi nabibilanggo. Nakapagtatakang hindi niyo pala alam na siya ay nakulong.
Maaari po bang isalaysay niyo sa akin ang nangyari at kung bakit siya nakulong? Sa huling sulat niya sa akin noong isang taon, binigyan din niyang huwag ako mag-alala kung wala siyang maliit na magpapadala sapagkat magiging abala raw siya. Pinuri pa nga niya ako sa aking pag-aaral at nilakip niya ang sulat ng bendisyon niya.
Isang napakarangal na kadahilanan po. Ikukwento ko sa inyo. Sumama kayo sa akin patungong kwartel at isasalaysay ko ang nangyari sa iyong ama habang tayo naglalakad. Marami nagmamahal sa iyong ama dahil sa likas nitong kabaitan. Ngunit marami rin sa kanya naiinggit at naiinis. Karamihan dito ay mga Kastila at sadyang masasama ang kanilang mga ugali. Ang mga mabuting tao ay hindi nagtatagal at nagkakaroon ng maraming kaaway tulad ng iyong ama. Ang panahon iyon, may isang kolektor ng buwis na dating alkilyero. Tinanggal siya bilang alkilyero dahil sa kanyang kasamaan ng ugali at dahil sa kanyang kamangmangan. Dahil hindi siya marunong magsulat at magbasa, lagi siyang niloloko ng mga Indio. Buot nila ng pabalik na kasulatan at kunwari babasahin ito ng kolektor at pipirma na akala mo ay tinayog ng manok. Isang araw, nagkaalitan ng iyong ama at ang kolektor. Ganito ang nangyari. Nakapanghinayang, tila pa malapit ang bawian ng hininga, ay saka pa lamang ibibigay ang nagpapatunay na ang ama niyo ay walang kasalanan. Tamang-tama, pagdating ko sa bilangguan, ay saka pa lamang nalagutan ng hininga ang iyong ama. Alam kong lubos na nagpalungkot sa iyo ang pagsasalaysay ko. Pero kapag meron kayong nais na malaman sa mga detalye, pwede niyong puntahan si Kapitan Tiago. Magandang gabi po. Umaasa po kong nalinawan kayo kahit pahapyaw ang mga pangyayari.